Nag-away na naman kayo ng asawa mo. Oops! Huwag mo munang ipopost sa social media. Pag ginawa mo yan, lalo mo lang pinagulo yung sitwasyon. Ito, reminder lang sa lahat ng mag-asawa ha. Normal lang na mag-away. Kahit kami mag-asawa, nag-aaway din kami. Hindi yan sign na mali ang relasyon nyo. Pero yung moment na nag-aaway kayo, dun nyo makikita kung papaano nyo respetuhin at protektahan ang isa't isa. Minsan sa sobrang lakas ng emosyon, nauuna talaga yung pagpo-post mo kaagad sa social media. Tapos kinabukasan, okay na uli kayo. Pero alam mo ba kung sino ang hindi naka-move on? Yung mga taong nakabasa, nakisawsaw, at nakakita ng mga pangit na post mo tungkol dyan sa asawa mo. Private problem yan. Ayusin nyo ng kayo-kayo lang. Huwag nyong isapubliko. Sa totoo lang, wala namang pakialam yung mga tao dyan sa problema ninyo. Ang sinisira mo, yung imahe ng partner mo sa mata ng mga taong hindi naman nakakakilala sa inyo. Maging mature ka, hindi mo na mababawi lahat ng masasamang sinabi mo dyan sa partner mo. Bakit ba kailangan mo ng atensyon tuwing nag-aaway kayo? Gusto mo ba makaganti? Eh paano kung naayos nyo na yan? Eh di nagmukha kang tang. Sa lahat ng oras, kailangan nyo ng respeto sa isa't isa kahit na maayos kayo o nag-aaway. Hindi ang pagrarant sa social media ang mag-aayos ng relasyon nyo. Kayo lang ang makakaayos ng gusot na kayo lang din ang may gawa.